Carbon brush ay hindi na umabot doon sa contact sa ilalim. Hello mga ka-B C Mind, kapag ang grinder ay ayaw nang gumana, ang unang suspect natin diyan maliban sa cord at saka capacitor, ito ang titingnan natin, yung carbon brush. So makikita natin yung carbon brush nasa ilalim. Sikwatin lang natin itong spring para makita natin yung carbon brush. Yan. Tapos hugutin lang. Yan. So ito yung carbon brush. So maliit na it-, itim. Isa to sa dahilan kapag, ah, walang power, hindi na yan umabot dito sa, ah, loob, sa contact niya. Kaya hindi gumagana yung ating grinder. So madali lang itong palitan, basta okay pa yung windings ng ating motor. Ito lang ang papalitan natin. Yan. So ito kailangan na talagang palitan. So maikli na talaga. So yan lang ang dahilan na ayaw nang gumana yung grinder natin. So ibalik natin yung spring. So ang function ng spring na ito, ito yung magtulak sa carbon brush, idiin niya dito para mag-contact doon sa ilalim. So yan ang, ah, gamit niyan. So dalawa ang carbon brush dito. Yung isa naman dito sa ilalim. Titingnan din natin ang pagtanggal ng carbon brush. Sikwatin lang itong, ah, spring, tapos bunutin yung, ah, carbon brush niyan. So yan. So kung makikita natin yan, ah, hilis na talaga. So yan ang, ah, pag-check natin, isa dito sa dahilan na ayaw na gumana yung, ah, grinder natin. So ibalik natin. Yan. So yan lang ang basic na pag-check ng grinder na ayaw gumana. Ngayon, balik natin yung cover. Draw natin ulit. Yun.
So subukan natin na i-start ulit. I-on natin yung outlet. Yan. Tingnan natin, switch. Yan. So gumagana na yung grinder natin. So ibig sabihin, yung uh, carbon brush ay hindi na umabot doon sa contact sa ilalim. Diniin lang natin kunti, kaya umaandar na itong grinder na ito. Pero kailangan na talaga itong palitan ng uh, carbon brush kasi uh, sa tagal ng pag uh, gamit natin, kahit anong uh, diin ng spring, hindi na umabot talaga ito. So, so iilang uh, gamit lang ito, namamatay din ulit yung grinder na ito. So kailangan na palitan ng bago na carbon brush. Okay, kung may natutunan ka dito, paki-like at share, at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay, bye bye mga ka-B C Mind.